Magandang araw po. Ngayon, gumawa kami ng isang landmark sa isang beach resort dito sa Zamboanga. Nasa tabi lang po ito ng dagat at malaki-laki din po itong resort nila, kaya malaki-laki din po ang landmark na ginawa namin. Sa gitna po ng palagyan nila ng pangalan ng kanilang resort ay mahaba po ang nilagay naming flatboard. Kaya ginamitan namin ng GI pipe at nilagyan namin ng styro foam para pagkatapos lagyan namin ng semento, i-plastering siya at finishing. Pagkatapos lagyan ng pangalan ng resort nila. At sa gilid po, nilagyan namin ng design, iba-ibang mga design, mayroong mga kahoy, yung mga bato-bato, saka mga kawayan na ginawa lang po namin galing sa semento. Ito po ay nilagyan namin ng pipe hanggang pataas dahil ito po ay isang fountain. At ito po, pininturahan namin yung green po, iyon ang semento na grass. Kumbaga grass siya, kaya green ang pinintura namin, parang grass din siya. Yung gray po, yan ang mga bato-bato na may puti-puti din. Tapos na po ang harap nito, kaya inumpisahan na namin tapusin din ang pintura. At saka yung ibang bato po, pintura namin ay Stone Age ang gawin namin dyan. At saka yung kahoy niya po, kailangan medyo pula siya para maging live o parang buhay yung pintura niya o parang buhay yung kahoy niya. Yan po, nakikita niyo. Yan, mga grass na yan, ay mga semento lang yan. Tinusok-tusok-tusok lang ng mga matutulis na bagay. Yan po, sa taas yan may daanan ng tubig dahil yan ay isang fountain. Mga styro foam din po ang ginamit namin dyan sa taas para hindi mabigat yung ginawa namin at saka hindi masyado magastos. Yung mga bato-bato po, styro foam din yan, binalot namin ng semento. At yung mga kahoy-kahoy, semento din yan po.
Yan, semento yan. Ang pintura ginawa naming Stone Age, parang Stone Age siya. Yung bilog sa gilid po, yan ang mga mushroom na semento din. Nisilyahan namin yung mga ulo nila para maging makinis sila pag nagpintura na kami. Ito po ang kabila. Tapos na po ito yung kabila. Pare-pareho din po ang design niya doon kasi request to na may-ari. Mga grass din po dito at saka kahoy at saka stone age. Pero lahat yan po sa ilalim niyan ay mga styrofoam din. Mayroon din niyang fountain. Saka ginawa namin po ito 4 na araw ang isang poste niya. Ito po ang mga styrofoam na binalot namin ng semento at pininturahan namin ng gray.